Napakagandang aral ng video na to para sa ating mga magulang.
Mao gyud, no, di lang gyud palabihan pamper ang bata kay para di pud magsalig.
Habang bata pa, huwag natin silang sasanaying sinusubuan. Tingnan nyo itong ibon na to dahil nung baby pa siya, nganga lang siya ng nganga tapos subo lang naman ng subo yung nanay niya. Tingnan nyo. Ngayon na malaki na siya, akala niya ganun pa rin.
Kinahanglan jud sila pud i-train.
O, may pagkain na sa harapan niya, nganga lang siya pero hindi pumapasok yung video na mas pinaka gusto ko sa lahat. Kasi tingnan nyo tong tatay, hindi niya tutulungan yung anak niya.
Nindot pud kaayo gyud, makatabang gyud pud ngani.
Bahala yung anak niya lusutan kung paano siya makakaalis dyan. Panoorin nyo lang sila mag-ama.
As parent na gyud tay makuha ani nga video.
Napakagandang aral to kasi habang bata ka, matuto ka. Hindi yung habang bata pa yung anak mo is tinutulungan mo lagi siya. Hindi. Kasi balang araw, hindi siya Malalaking maayos.
I-train jud dapat ang bata. Tudloan jud nato sila unsaon pag
O, nagka-struggle yung anak niya pero hindi niya kinuha. Kinuha lang niya para ibalik doon. Tapos, gagawa naman naman ng ibang paraan yung bata. Paano siya makakalusot dyan?
Makaya ra gyud na sa bata ba.
Paano niya malalampasan yung
Kailangan jud sila tudloan nga maging independent gyud.
nakaharang dyan. O, tingnan nyo yung gagawin niya. <laughs> Kasi lahat naman talaga may paraan eh. O, bata pa yan, no? Tingnan nyo, nakalusot siya, di ba? O, sino ang mas masaya ngayon? Yung tatay.